Init po.
Gaganahan lang bumangon pag gutom na eh. Wala yung punas mo. Kasya siguro dun. Para mabilis. Ayan. Ayan, kasya siya.
Yung, ah, ang tawag doon? Sigurado ako.
Ayan.
Ayos. Tiba-tiba na naman kami nito sa Quiapo.
At ang sino mang una makaubos ng kanya-kanyang pakete, may pabuya si Angkong sa inyo.
Yun, no? Hindi ano ba yung gagawin mo niyan?
Ah, chicken menudo.
Chicken menudo. Ayun. Ano yan? Parang nakamarinate na.
Minarinate ko na siya sa toyo, lemon, tsaka paminta.
Chicken noodle ng aking amiga. Ayun, oh. Ang ginamit mong chicken dyan, ano?
Boneless thigh.
Ayun. Parte niya, parte siya ng, ah, ng pan, ng thigh na binili natin na wala ng kanyan, di ba? Ng buto talagang, ah,
Kaya nga po, boneless.
kaya nga eh, kaya nga ganun eh. <laughs>
Hindi naman siya boneless.
Ayun, kaya sabi ko si Amiga. At isang na namang masarap na lutuan yan, Amiga. At ang halo niyan ay, ano yan?
Of course. Meron tayong chicken na atay.
At saka,
Patatas, carrots. Bell pepper ang wala pala ako.
saka, ayun.
Wag na lang. Wag na lagyan ng pepper.
Kuha kang bell pepper?
Hindi, wag na. Okay na.
Huwag na, hindi mo lalagyan ng bell pepper yan.
Hindi na. Wala, wala ako sa ref.
Meron.
Meron ba?
May, uh, yung green ay nagamit ko na pala.
Nagamit na nung nakaraang luto.
Ano, pansit ako, no?
Hindi, wag na. Eh, yun lang orderin sa baka <clears throat>
Eh, okay na yan. Yan, abangan natin yan. Ano bang gagawin dyan? Yan muna, iluluto mo muna yan.
Isisingkutsa ko lang muna.
Sangkutsa, sangkutsa lang.
Yes. Hayaan muna natin siyang magtutubig yan kasi manok.
Siyempre, masarap naman yan. Chicken. Uh, kasi nga, wala tayo ditong mamoy. Yan ay uh, chicken menudo.
Pero maggigisa tayo dito naman ng pansit.
Wow! Two in one ang luto ni Amiga. Napakasipag. Pansit.
Merienda.
Merienda. At uh, yung siyempre, niluluto niya ay para sa hapunan namin.
Hapunan, merienda, at kinabukasan na rin.
Kasi, nag-usap kami ni Amiga na wala na kasi kaming bigas ngayon. Hindi kami magbibigas. Ang gagawin lang namin ay, ah, hindi kami magkakanin. Ang gagawin namin, tinapay lang. No, Amiga?
Yeah.
Susubukan natin at kung kaya ni Amiga to.
Kaya yung menudo na yan, papartner sa tinapay. Dadamihan natin ng sauce para sa sauce yung tinapay.
Yun.
Sa sauce.
Tapos yan, ilalagay mo sa pansit o sa menudo?
Sa menudo na lang.
Sa min- lahat.
Oo. Kasi ito na lang available kong atay sa ref.
Yun.
So, sa menudo na lang. Wag na yung pansit. Ito na lang sa pansit. Manok.
Ito. Ito yung sa pansit. Kasi kalimitan ng uh, luto ko, nilagyan ko ng maraming uh,
Manok na. Eh, nakaraang nagpansit pala tayo. Halos puro atay naman.
puro atay naman ng manok yun.
Mm.
Kaya ito nga yung gagawin ni Amiga. Ayan, may paminta dito. Para sa pansit at pinudo yan. Malamang, tama ko, Amiga?
Yes.
Iyon. Uh, yung isang uh, cabbage doon. Ayun o. Para sa pansit, siyempre.
Oh, paki, pakibuhos ng ano, pansit ko.
At ito, sangkutsa lang. Ayan, buksan mo na yan. At uh, uh, tanggalin mo.
Bukas na to.
Ayun. Buhusan mo natin ng mantika ito.
Saktong panggisa lang sa pansit ah.
Pampansit. Ayun. Anong ikon mo ba? Ipapansit mo, Amiga, anong gagamitin mo?
Bihon.
Bihon. Ayun.
Bihon at uh, menudo. Sabay naluluto ni Amiga. Nagpa-practice na siya sa kanyang uh, kusina ni Amiga. Yan. Dalawang putahe ang luluto ni Amiga ngayon. At ito pa.
Magpo-for good na po ako. Iwan ko na si Don Guidote.
Yan. Si Amiga kasi magpo-for good na yan. <laughs>
<laughs> Magpo-for good na ako. Iwan ko na sa di- dito si Don Guidote.
Ayun.
Mauna na ako mag-for good sa kanya. Umuwi.
Kung siya ay magpo-for good at pag ako naiwan dito, for bad yan.
Puro bad.
Ayun. Tingnan natin. Anong gigisa mo? Gigisa mo na. May ito mantika mo.
Hmm, wait lang. Tapusin ko lang ito. Last na.
Ito yung gagamitin ni Amiga. Ayan sa kanyang menudo. Ayan, may, uh, may tomato paste dito. At uh, ito yung pansit niya. Ilang kalating kilo lang yan, Amiga, no?
Hindi, one fourth lang yan.
One fourth lang.
Isang kainan lang natin.
Isang kainan lang, meriendahan nga lang. At uh,
Hindi ko na dinamihan yung ano. Para
yan, ito ang kusina ni Amiga. Isang sulyap ulit sa kusina ni Amiga. Para sa bago sa channel natin at uh, nag-iba ng ayos niya. Ayan ang aming mga rice cooker dito. Ayan, apat. Kasi apat na kwarto yung nandito sa loob. At anim lang kami dito sa loob ng flat. Ayan yung uh, microwave at ito yung kinamiga na lagayan ng mga kung anong anik-anik. At si Amiga magsimula na mag-gisa. Simulan mo na, Amiga. At uh, yan yung sa pansit. Ito, uh, para ba sa pansit lahat to?
Mm-mm.
Uh, pansit pala lahat yan. Isa-gisa na.
Oh, diba? Nagtubig yung ating manok.
Matagal mo ba siyang minarinate? Kasi nakatulog ako mga amigo at amiga, bagong gising lang ako. Kaya
Saglit, mga one hour.
pagkagising ko, buti naabutan ko pa si Amiga na nag-prepare na ng ating merienda. Siyempre, alam niya Amiga, pagka bagong gising ako, gutom at uh, hinahanap ko agad eh, pagkain kaagad.
Kaya nagayat na ako nung matulog.
Para madali na.
Diretso luto na to. Kaya mga amigo at amiga, masarap ang aking gising. Ito ang tinatawag na magandang gising. Kasi nga, pagka, pagkagising ko, gising na doon.
Gising na doon, no?
Ayun. Gising na doon.
<laughs> Gising, gising ng doon.
Ito ang gising na.
Pagkagising, pagkain.
Ayun.
Bago matulog, kumain. <laughs>
Bago matulog, kumain. Kaya sabi ko kay amiga, tutulog ako para magmerienda. Pagkagising, merienda.
Oh, diba? Wish granted, diba? Basta pag sinabi mo naman eh, okay talaga.
Yun. Ah, sabi ko eh.
Matitiis pa ba kita? Ayaw naman, ayaw kong ginugutom ka. Gusto ko lagi kang busog.
Yun. Sob-sob naman tayo nito.
Busog ka na sa pagmamahal ko, busog ka pa sa antaman mo.
Yun.
<laughs>
Sabi ko. Nalagay mo na ba yung karot?
May, tiko ko lang yung ano.
Hindi. Sige, sige. Mo yan, patagal mo yan. At uh, balikan natin. Ano na, amiga?
Hindi ang paminta. Nakalimutan ko lagay kagad yung laurel. Wait lang.
Parang ubos na ang laurel mo ah.
Hindi, meron pa dun. Inuubos ko lang to kasi nga bago salin yung ano. Para mabilis. Ilagay ko na din to kasi matagal lumambot. Eh, mabilis lang maluto yung ating chicken. Mabilis to lutuin compare sa beef menudo or pork. Yung chicken malambot naman, madali naman lutuin.
Kaya nilagay mo na kagad yung, yung patatas sa karot.
Mm. Parang mas maliit, mas maliit ang hiwa ng manok ko sa mga patatas ko.
Kaya mas kitang-kita yung karot sa
Mas kitang-kita yung carrots at patatas kaysa sa manok.
tapos late mo na ilalagay yung iyong uh, pan. Yung iyong uh, tawag dito. Atay.
Oo, kasi pinalambot, ay inano na ko na eh. Tawag na, pinakulo ko na yung atay para matanggal yung ating ano. Parang kulang pa ng patatas palagay.
Kulang pa ng patatas yan. Dagdagan mo at uh, alam mo naman mahilig tayo sa patatas at uh, ang gagamitin natin ay ikaw lang.
Kasi pang ano natin eh.
Ang gagamit, at saka karot, at alam mo naman ang gagamitin natin, ikaw lang, hindi tayo magkakanin.
Hmm, sige, kuha ka dun.
Hmm. Balikan natin, kuha lang ako ng patatas at saka karot.
Hindi, wala na akong carrots, patatas na lang para madali.
Oo, oh, patatas na lang. Oo. Nilagyan na ng, ano amiga, nilagay na dito sa pampansit mo?
Toyo, paminta, tubig.
Yeah.
Lalagyan ko ng chicken cubes.
Ganda ng gising ko talaga. May merienda na, may pang-dinner pang masarap.
At yun nga, nilagyan ni Amiga ng, uh, dinagdagan ni Amiga ng patatas to. Kaya, Amiga, buksan mo nga yan, pakita mo nga yung uh, dinagdag mo. Ayan, no? Dinagdagan ulit ni Amiga ng patatas. Kaya sabi ko nga, hindi kami magkakanin ni Amiga. Yan lang kakainin namin at saka tinapay lang. Hindi na rin kami bumili ng uh, tatry natin, mga amigo, na walang bigas. Wala tayong kanin. Ayun. Dito sa Kuwait. At uh, nilagyan ni Amiga ng chicken cubes. Isang chicken cubes ang kanyang nilulutong pansit. At hintayin lang natin. Pagkatapos nito, pansit na nilalagay mo. At may lalagay ka pa ba dito? Sa iyong uh, minudo?
Oo. Oo. Palalambutin ko lang yung ano. Lalagyan ko na tomato paste.
Ayun. Tomato paste na lang at saka tayang kulang. Tapos dito sa pansit niya, ilalagay mo na ba yan? Yan yung cabbage?
Yung ano, yung pansit mismo na lang.
Yung pansit mismo at itong carrot mo. Dito pa. Hinugasan ni Amiga yung kanyang uh, cabbage. Hmm, baka may iwan kamay mo. Yan, nilagyan ni Amiga. At yan ating uh, masarap na gising, masarap na merienda. Balikan natin, Amiga, at saka yung kanyang nilulutong uh, minudo. Chicken minudo. Na, ang pansit ni Amiga. Ayun, oh.
Okay pala nakaganyan, tas para may ilaw din ako. <laughs> Hmm? Sa?
Carrot. Sa kulang na lang yung cabbage mo, no?
Mm.
Lagyan mo kaya medyo, uh, alam mo na yung gusto natin, medyo may sauce ng konti.
Ano naman kasi, bihon naman kasi, sisipsipin din.
Na? Sabagay, bihon naman pala, no?
Hindi siya katulad ng kanton.
Kanton.
Mm. Okay.
Yan, yung kanyang uh, chicken minudo.
Kaya kumukulo na.
Malambot na ba?
Tingnan natin.
Ako lang malinis sa mga kamay ko.
Di ba yan yung may hotdog pa, no?
Oo, pero ah,
Pero huwag mo na lagyan ng hotdog, di naman tayo sa hotdog. Pero may hotdog ka naman dyan, di ba?
meron. May tender juicy nga ako dun. Hindi ko siya nilabas. Okay na, marami naman ng meat.
Marami na yan. Oo na yan.
Lalagyan pa natin ng atay. Lagyan ko na yung
Lagay mo na yung tomato paste. Yung ibang ginagamit nila dyan, ko, no? Yung uh, tomato sauce.
Mm, pareho lang din naman yun. Na tomato. <laughs> Magkaiba lang ng texture.
Yun.
Ba? Texture?
Texture.
<laughs> Texture. Lambot na oh, naghiwalay na yung chicken.
Pwede na. Balikan natin, Amiga. Malapit na ba maluto yan?
Lapit na.
Paigay mo lang. Itong ang nangyayari sa pansit mo.
Okay na yan, cabbage na lang lalagay natin yan.
Okay. Cabbage na lang.
Ay, tuyo na pala.
Ayan na, tuyo na nga eh.
Wait lang.
Parang short order. Yan. Practice ni Amiga sa kanyang uh, kusina ni Amiga. Ayan. Sa mga ka O F W natin dyan, matitikman nyo ang kusina ni Amiga pagka kayo ay nasa Pilipinas. Kaya, i-announce natin yan, Amiga.
Mm, ah?
I-announce natin sa mga ka-O F W natin na pag-uwi nyo ay uh, para lahat ng natikman nyo dito ay pagkain O F W.
Siyempre.
Ayun. Tapos sa gilid, ah,
Huwag ka maingay, baka gayahin tayo. Char.
baka tapos ang nasa gilid, pag may nakita kayong uh, Kuwait flag, yun yung bestseller at saka yung uh, specialty ni Amiga pag may Kuwait flag.
<laughs>
<laughs> Ayun na, ang pansit ni Amiga.
Hindi natin titikman yan. Hindi ko alam kung maalat or ano.
Okay na yan. Baka nung halos lagi ka namang nagluluto ng pansit dito. Sa amin, yung pansit talagang kwan na lang dito eh.
Tansyado na.
Kumbaga parang uh, kinahiligan talaga namin ni Amiga ang merienda. Madalas kaming pansit. Umuubos nga kami ni Amiga. Sabi ko nga sa inyo na ang merienda namin kadalasan ay pansit. Ayan. At uh, yun lang ang uh, aming uh, kwan. Pagka kami gusto magmerienda, pansit ang inisip namin. Pagka hindi kanton, bihon, ba, bihon, kanton. Amiga, kamusta?
Ayos naman.
Palambutin mo muna.
Palambutin mo na. Amigo at amiga, dito nga tayo sa kwarto at luto na yung uh, ginawang pansit at saka chicken afritada. Ah, chicken menudo ni Amiga. <laughs> Ayan o.
<laughs> Paglalabas tayo na.
Amiga, silipin mo. At saka si Amiga, amiga, ano itong ginawa mo, Amiga?
Nag-shake ako, ano, watermelon shake.
Watermelon shake. At saka ito nga, yung pansit ni Amiga. At ito yun.
Yung pansit natin.
Buksan natin, Amiga. Ito na.
Mm, yan ang ating chicken menudo.
Ayan. Mm. Ito yung, uh, baka mamaya ito yung uh, dinner natin ni Amiga. Tapos, uh, sabi nga, walang kanin. Tinapay lang gagawin natin. At uh, itong pansit ang merienda natin ngayon, mga amiga at amigo. At uh, tagay natin may tubig to. At uh, kain na na, mga amigo at amiga.
Ay.
Imbitahan mo siya, amiga. At uh, kain tayo.
Please don't forget to like and subscribe po Don Guidote Channel. Ingat po at respeto sa bawat isa.
Ayun, chicken uh, menudo at ang uh, pansit ni Amiga.
Kain na.
Kain na. Let's, let's go!
Mm. Ayan na yung pansit. Kuha kang lemon sa, ano, sa rep.
Yan. Mm. Kahit wala
Ito yung lemon ah.
Mm.